Hello guys, ang inyong lingkod, Hansei PM Vlog. Andito na naman tayo guys upang mag-share sa inyo ng konting kuro-kuro sa aming pinag-usapan ngayon. Dahil mayroon kaming pupunta na demo ng mga kabataan. So may feeding center doon. So nagkakataon na nandito naman yung aking mga student, old student na mga sinsi na ngayon. So pupunta tayo doon sa pagdinumaw natin doon sa multipurpose ng Ciudad Nuevo, Phase 3. So yun guys, pakilala kayo sa inyong sarili, unang-una.
Sensei Dante.
Sensei Ronnie Gadil.
Sensei Ebert Rebeo, ang inyong lingkod. <laughs>
So yun guys, nagpakilala na sila sa isa't isa. So magandang magandang umaga sa inyong lahat. Ang inyong lingkod, andito lang lagi upang mag-share sa inyo ng mga content patungkol sa martial arts. So mamaya, doon nyo na makukuha ang ating mga sharing tulad ng disarming techniques, saka holding techniques, at may konting demonstration din tayo sa advanced kata ni Sensei Dante. Sa ano naman, sa kay Sensei Ebert naman, ang ipapakita nila, isi-sharing nila sa inyo about naman sa holding techniques saka disarming techniques. Yun lang muna guys ang ibibigay natin. So mga self-defense muna ibigay natin. At pangalawa, mayroon tayong konting mga bagong tinuturuan ngayon na siguro mga 3 days pa lang. So magpapakita din sila ng kanilang na kaalaman. Hindi kaalaman yon guys, kundi natutunan nila sa ating martial arts, MSMMA. So yan guys, MSMMA Mixed Martial Arts, Mandal Style Mixed Martial Arts. Yan guys. Shout out. Shout out ka.
Shout out doon sa Team Paranaque.
Yan. Wala bang idagdag?
Naring palo.
Tuloy-tuloy lang po. Panoorin niyo po yung vlog ni Master Mandal, ni Grandmaster, para makita ninyo yung iba pang mga style ng karate.
Sensei.
Okay na, Master.
So anong masasabi mo sa ating gagawin ngayon sa araw na ito?
Ano masasabi ko?
So ikaw ngayon ang gagawin ano, di ba? Dami.
Oo, ako ang dami.
So
Yeah.
Go, go, go.
Okay, go. Ako yung dami nila. <laughs>
Huwag mo lang balian.
<laughs> Mga senior na pero <laughs> <laughs> ano pa kami, papalag pa.
<laughs> Senior citizen.
<laughs> Mga senior na kami pero papalag pa. <laughs>
Yan guys, mayroon din itong YouTube channel si Sensei Ebert. Anong pangalan ng YouTube channel mo?
Eagle Stand Entertainment. Eagle Stand Entertainment, pwede nyo pong tingnan sa YouTube.
So
Nandun po yung aming mga video na mapapanood po ninyo.
yun guys, yung ano niya, yung channel niya na naibigay na siya sa inyo ang kanyang name ng channel niya. So subaybayan niyo rin sila guys para kung gano'n ay mapanood niyo ang kanyang mga video doon.
Nasa YouTube na po yun, yung Eagle Stand Entertainment. Po pwede nyo pong mapanood pero hindi pa masyado maraming mga content doon, pero meron na rin kahit papanong mapapanood na mapupulutan ninyo ng ibang mga idea.
Technique.
Maraming salamat po.
Okay guys. So yun guys. Doon na nagtatapos ang ating <clears throat> kuro-kuro dito sa araw na ito. Ang inyong lingkod, Hansei PM Vlog.